Yan po si Mrs.
Si Mrs. yung nakaupo, ano?
Ah,
Tama ba? Tama po?
nakapula po yung nakatayo.
Nakapula.
Ay, at yan nga po ay yung sa may public market sa may Floridablanca, Pampanga.
Mhm.
Mukhang may nais, opo, may kausap at may nais pong bilhin.
Kausap.
Ano po yung, napuntahan niyo po yung store po na yon? Ah, naniningil.
Unang-una po sa lahat, good afternoon po Sir Leonel at Ma'am Hazel at sa inyo pong mga kasama.
Magandang hapon po.
No? So nakita naman po natin sa video, may kinakausap po ang inyong nanay, ma'am.
Opo.
Si Ma'am Rosalinda, yan nga po, nakikita niyo po sa inyong mga screens ngayong hapon. Ma'am, sino po yung kinakausap ni Ma'am Rosalinda doon? Bakit po siya nandoon?
Bale po kasi naniningil po yung nanay ko po. May mga sinisingil po siya diyaan.
Mhm.
Yung mga kausap niya po, mga sinisingil din po niya.
Okay, so nagpapautang ba si mama mo?
Opo.
Okay, at yung mga sinisingil niya doon, mga tindera, tama ba?
Opo.
So yung buong doon sa lugar na yun sa Floridablanca Market ba, tama po ba?
Opo.
Opo.
May mga pautang po siya doon.
Opo.
Iba-ibang lugar, sir.
Opo.
At kilala niyo po yung mga pinapautang niya.
Opo.
Opo.
So nung araw na October 30, Ma'am Hazel, Sir Leonel, ano po ang paalam sa inyo ni Ma'am Rosalinda?
Daily routine niya po pag umaga, aalis po siya ng bahay mga around 8:30 na to 9 at pupunta po siya ng palengke ng Floridablanca para maningil po.
Mhm. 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 Para po maningil. At usually, sir, after nun, ano po yung next niya na ginagawa?
Inaabot po siya ng palengke hanggang between 1 to 2, minsan alauna, minsan inaabot po siya ng 2 o'clock.
Mhm. Pero yung usual niya na time na yun, never siyang umabot ng hanggang gabi na hindi nagte-text.
Hindi po. Hindi po.
Hindi po.
May kasama po ba si Ma'am Rosalinda pag naniningil or siya lang pong mag-isa?
Siya lang po mag-isa.
Okay. May dala ba siya, sir, na, syempre naniningil siya. May dala ba siya ng malaking halaga pag naniningil siya ng pera? Medyo malaki po ba yung mga napapautang niya?
Hindi ko na po namomonitor yun kasi yung nga po araw-araw niya.
Mm-mm. Yes po.
Pero kung meron pong kumukuha sa kanya na bago, doon lang po siya nagdadala. Usually lang po ang dala niya yung mga nasisingil niya po.
Mhm. At medyo may malaking amount po ba yon sa tingin ninyo, sir?
Hindi po kasi ang mga around mga 30 to 40K ang dala-dala niya po.
30 to 40,000. Average po yon. Depende pa po kung may nangutang pa na talagang intentional na dadalhin niya for the day.
Opo.
Ganun po. At nung araw, sir, na October 30, 11:36 po yung video na nakita natin. After 11:36 p.m., meron po bang AM, sorry, AM, meron pa po bang nagmensahe sa inyo
AM po, AM.
Hindi.
or nag... Yes, ma'am.
Bale po yung video po na yon, 10:33 po siya hanggang 10:36 po. Yan lang po kasi yung video na nakuha po namin na CCTV po dun sa palengke.
Mhm, mhm.
Ngayon po, nung araw po na yan, 11, opo, ang last po niya nakausap yung kapatid ko, 11:36 po ng umaga.
10:30. Hindi 11:30. Okay. Mhm. Oh, okay. 11:36.
Nagpapabili po siya ng ulam yung kapatid ko. Then, yung tinatry po niya ulit na tawagan ng mga bandang alas 12 para po i-follow up niya yung pagkain na pinapabili niya.
Oo. Mm.
Hindi na po namin siya makontak.
Hanggang sa ngayon, ma'am, nakapatay na po ba yung cellphone?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Since October 30 po ng 12 o'clock po, hindi po namin siya makontak.
At, ma'am, yung 11:30 na yon, after nun, completely silent. Facebook, Messenger, Viber, wala po talaga.
Wala po, ma'am.
Kamag-anak, ma'am, natanong niyo na po.
Wala po talaga, ma'am.
Sa mga kaibigan, ma'am, baka po may mga nakakasama si Ma'am Rosalinda doon sa area, natanong na po natin.
Wala po, ma'am eh. Wala po kaming maano na nasasamahan po niya or ano kasi po ang pinagtataka po namin yung 11:36 po natatawagan pa po siya.
Mm.
Pagkadating po ng 12, hindi na po siya matawagan, ma'am.
Biglang nawala na.
Opo, yun yung inaano po namin. October 30 po yun, election po yun, ma'am eh.
Okay. At nung bago pa itong araw na ito, ma'am, Sir Leonel, meron po ba kayong alam na may galit? Kasi syempre pag may pautang, usual naman po talaga, hindi po maiwasan na meron pong mainis, magalit, magtampo pagka may sisingilin na. Meron po ba kayong alam na ganun po ang nangyari, sir?
Sa tagal po ng aming masasabing negosyo na ganyan po,
Yes po. Mm-mm.
sa pagkakaalam ko po wala kasi lagi ko pong sinasabihan ng asawa ko na iwasan mo may magalit sa'yo.
Mm-mm. Mm.
Yun po ang lagi kong sinasabi sa kanya. At kung magalit man po siya, panandalian lang po yung mag-aano.
Mm-mm.
Pero after that po eh talagang very peaceful po siya.
Mm-mm.
Very ano po siya, kalbanting tao na para sa amin po hindi po siya marunong magalit sa mga kliyente namin. Yun po ang pagkakaalam namin.
Yes.
Hindi ko lang po alam. Baka sa mayroon po siyang mga hindi nasisingil that day or that time.
Mm.
Yun po ang hindi namin na-monitor sa present.
Okay. Sa inyo, Ma'am Hazel, wala po na ikwento sa inyo ang nanay ninyo?
Wala naman po, ma'am. Pero meron po kasi siyang nasabi na meron pong malaking parang hindi po nagbayad sa kanya.
Mm. Ayun. Mga magkano yan, ma'am?
Wala, hindi niya po kasi sinabi eh.
Ay, hindi niya na nabanggit.
Opo, mayroon lang sinabi siya na meron po siyang malaking hindi na nasingil po.
Mm.
Kaya po yun yung parang tinitignan po namin na
Anggulo.
yung sa paniningil po niya. At
Oo, kasi po, malaking posibilidad din talaga yun, Ma'am Hazel at Sir Leonel, ano, kagaya nga ng sinabi ko, sa ganyang uri ng business, kailangan talaga, eh, marunong ka makisama. Hindi mo alam kung sino ang magagalit sa'yo dyan. Nakipag-ugnayan na po ba tayo sa ating mga kapulisan, sir?
Since day one po, ma'am,
Mhm. Ano pong sinabi nila sa inyo?
nakipag-ugnay na po kami kasi talaga hindi po kami sanay na wala siya.
Mhm.
Kaya nung pang day one, nakipag-ugnay na po kami at Ano po ng mga kapulisan after 24 hours pa bago ma-declare na missing.
Yes po, opo.
Pero humingi na po kami ng konting pabor para magkaroon po ng preliminary investigation at pinagbigyan naman po kami.
Mhm. Mhm.
And so on and so forth po hanggang ngayon, nakikipag-unayan pa rin po kami sa mga kapulisan.
Wala pa. So sa ngayon, sir, wala pa po tayong update.
Wala pa po. Basta nagtutuloy-tuloy naman po yung kanilang ginagawa sa paghahanap sa nawawala ko pong asawa.
Mm. Sige po. Kausapin natin yung mismong lead na investigator dito sa pagkawala po ng inyong misis para po malaman natin baka may updates na po. Baka may ibang CCTV footages pa bukod po dun sa naipakita natin kanina. Isang magandang hapon po, Police Staff Sergeant Paul Tagle.
Sige, ma'am.
Yes, good afternoon, Staff Sergeant Tagle. Si Attorney Pao po ito ng ACT-CIS Party List. Sir, nandito po sa ating studio live si Sir Lionel at si Ma'am Hazel at si Sir Hans, ang pamilya po ng nawawalang si Ma'am Rosalinda Burgos. Sir, meron po ba tayong update sa ating investigasyon?
Ma'am, regarding po sa investigation, ma'am, ongoing pa po kasi yung ginagawa naming investigation.
Mhm. Mhm.
So, naki-coordinate na po kami doon sa Dinalupihan, but MPS, ma'am, regarding, ma'am, kasi allegedly may mga witness po kasi nagsasabi, ma'am, na doon po daw siya nakitang huli after niyang nawala.
Mhm. Okay, at sino po yung huling kasama niya, sir?
So,
May nakita bang may kasama siya bago siya nawala? Yung paalis na siya?
ma'am, wala pong nakita kasi, wala pong nag-witness, ma'am, na nakitang kasama siya. Ang sabi lang po kasi ng mga witnesses, ma'am, na nakausap namin, although hindi pa siya confirm, ma'am, nagbe-base lang din sila sa resemblance ng pictures tsaka nung description.
Mhm. Yes po, yes po.
Meron po kami hawak ng mga witness na nakita daw po itong si Mrs.
Mhm. Yes, sir.
Burgos sa bandang Dinalupihan, Bataan.
Bataan, sir?
Yes, ma'am, sa Dinalupihan daw po. Noong November 2.
November 2. Okay. Sir Lionel, meron ba kayong kamag-anak sa Bataan? Dinalupihan. Bataan daw po. Kamag-anak, kaibigan?
Sa pamilya niya po, bandang Bataan, meron po siyang mga kapamilya doon.
Oh, so sa Dinalupihan ba, sir?
Kamag-anak. Sa Dinalupihan po, wala po akong alam.
Pero sa Bataan meron.
Bataan po.
Okay, so posibleng lead yun, Staff Sergeant Tagle.
Yes, ma'am. Opo, ma'am. Yes, ma'am.
Pero, ay sorry po.
At yes po.
Pero po kasi wala po kasi talagang CCTV na ang dami na po kasi namin din tinignan doon sa may Bataan na wala pong CCTV na kahit makita lang po sana namin yung nanay po namin, yung mga nagsasabi po na gano'n.
Yes, ma'am. Mm. Mm. Pero nakausap niyo na po ba ang mga kamag-anak niyo sa Bataan side?
Opo.
Ano po ang sinabi nila?
Tumutulong din po silang humahanap po.
Wala din pong lumapit sa kanila. Hindi po lumapit sa kanila si Ma'am Rosalinda. Okay. Ito po ay base naman po sa investigasyon ng ating mga pulis at may witnesses po sila. So tignan natin kung saan to dadalhin. Ano? Police Staff Sergeant Tagle.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sir, so itong sinasabi nyo na nakita sa Dinalupihan, Bataan, ilan pong witnesses ang nakakita kay Ma'am Rosalinda doon ng November 2?
Ma'am, based po doon sa ginathered naming information, November 1 po kasi, ma'am, meron po kaming mga pulis doon Na nakapads, na nakita siyang naglakad doon.
Yes po. Mm.
Limang pulis po yun, ma'am. May mga pangalan po kaming hawak na yung resemblance po kasi nung description po ni Ma'am Rosalinda is nakita siya.
Yes po. Mm.
Then, after po nun, the following day, November 2, nakita rin po siya doon sa near adjacent barangay kung saan po siya nakita ng mga pulis na meron po kaming hawak doon na tatlo hanggang apat na witness na nagbe-base din po sa description ni Ma'am Rosalinda. However, tama po yung sinasabi ng anak niya.
Mm.
Pagdating po kasi sa CCTV, although ongoing po yung pag-review namin, actually kasama rin po namin yan sila Ma'am Hazel sa pag-review namin dyan sa may Bataan.
Yes. Yes po.
Hindi, wala po kasi kaming nakikitang malapit kung saan siya nakitang huling ng mga witness namin. Pero based po kasi doon sa statement ng mga witness namin, siya daw po yung nakita nilang allegedly naglalakad po sa daan.
Mm.
At yun po.
Oo. Kasi medyo marami-rami din po. Tatlo at apat na pulis ang sinabi niya, sir, on different days. Tama? November 1 and 2.
Yes, ma'am. Opo, opo, ma'am. Yun po yung sinasabi namin.
Oo.
Gayon, ma'am, dito po sa instruction din po nung hepe namin, ma'am, continuous pa rin po, ma'am, yung pag-gather namin ng investigation.
Mm.
In fact, ma'am, last 3 days ago, last week, na gumawa po siya ng sulat, address po sa court para kung pwede po is mag-gather din po kung sino yung pwedeng last phone call niyang kausap.
Mm. Mm.
Ang fortunately, ma'am, pinapalo up po namin sa RTC Guagua.
Yes.
Wala pa po kasi silang response.
Yes, sir. Oh, syempre, depende din po yan sa availability ni judge at kung ano po yung magiging resolution.
Yun, ma'am. Opo, pero nagano po, meron po kami hawak na documents, ma'am. Lahat po kasi ang instruction po kasi namin, ni Happy po sa amin, lahat ng necessary means gamitin namin para lang mahanap po si Mrs.
Mhm. Yes.
Burgos.
Natignan niyo na rin po ba, Police Staff Sergeant Tagle, yung anggulo ng mga pinapautang nitong si Ma'am Rosalinda? Kasi nabanggit nga po ng pamilya na meron po silang business, maliit na business po na nagpapautang si Ma'am Rosalinda sa ilan pong mga businesses dyan sa Florida Blanca.
Yes.
Nakausap niyo na po ba, sir, itong mga may utang po sa kanila?
Yes, ma'am. Actually, in coordination din po sa family, papasalamat po kami at tumulong din sila.
Mhm.
Sinabi po nila sa amin yung mga pinakamalaking pinagutangan ni Ma'am Rosalinda.
Mhm. Okay.
So on that note, gumawa kami ulit ng action. Pinatawag po namin sila. Ito yung mag-asawa. Hindi ko na lang po muna siguro babanggitin yung pangalan.
Yes po, opo.
Pasensya na, mama, attorney po.
Wala pong problema, opo.
Pero nagpatawag po kami ng tatlong personality. Pinaproceed po namin sa police station. Involuntary naman po is sinubmit po nila yung sarili na for the conduct of investigation. Nagharap-harap po sila sa office.
Mm.
Nandun po yung mga investigator namin saka yung deputy namin. Nagkaroon po ng usapan doon. So, yun.
At ayon sa investigasyon niyo, sir, may alibay ba sila ng mga panahon na nawala po si Ma'am Rosalinda?
Bina-crowd check po namin sila.
Mm.
Maring po kasi nila talagang tinatanggi na may kinaugnayan sila doon sa pagkawala ni Ma'am Rosalinda.
Mm.
However, pagdating po doon kasi sa utang, na nakita naman po ng family, lumabas naman po talaga na may mga utang tong pina-invite namin.
Kaso yung nagkausap naman po yung family tsaka yung napag-utangan.
Okay. Eh, sa assessment mo, Ma'am Hazel, tingin mo ba may involvement itong may pinagkautangan sa inyo na medyo malaki?
So,
Honestly po, ma'am, kasi marami pong inconsistencies na sinasabi sila.
Mm. Mm.
Hindi po nila inaamin, dinideny po nila yung mga sinasabi po namin.
Mm. Mm.
Meron po kaming mga logbook.
Ng utang.
Opo.
Mhm.
Which is pwede po yun nakatunayan na talagang may utang sila. And dinideny po nila yun, ma'am.
Tama.
And yung mag-asawa po kasi and yung isa din po, so iba sila ng sinasabi.
Mm.
Magkaiba po sila ng sinasabi, ma'am. Sa totoo.
Okay, so doon pa lang, Staff Sergeant Tagle, hindi naman po
<clears throat>
yes ma'am.
natin pinipinpoint na sila. Hindi naman din natin masigurado at this point dahil nakita nga daw po sa Bataan ng November 1 and 2.
Opo. Opo.
Ano? Pero siguro Staff Sergeant Tagle, tignan natin yung anggulo nung posibilidad na oo, baka isa doon sa mga sinasabi nila Ma'am Hazel.
Yes ma'am, yes ma'am. Opo.
Kasi pamilya naman po ang mas makakaalam yan kung sino po yung kanilang mapaghihinalaan dahil sila yung nakakaalam ng background ni Ma'am Rosalinda at kung sino yung mga nakakausap niya.
Opo.
So, maging siguro thorough po tayo, Staff Sergeant Tagle, and I believe, opo, ginagawa niyo naman po yan dyan sa Florida Blanca.
Yes ma'am, opo, opo ma'am, opo, opo. Yes ma'am, in fact ma'am, madagdag ko lang ma'am, yung pagdating po doon sa mag-asawa tsaka yung isang nakapag-utangan, nag-conduct po kami ng background check.
Opo. Yes po. Mm. Mm.
Chinek po namin yung CRAS base namin. Yung then nag-conduct din po kami ng validation sa barangay, nag-conduct din kami ng validation sa MPS, yung Municipal Police Station nila kung may bad record sila.
Yes po. Mm.
Lumalabas naman po na clear naman po sila sa mga noon. In fact, sinabi rin naman po namin sa family. Pero sabi nyo nga po ma'am, continuous po pa rin po kami magbabackground sa kanila. At hindi naman po kagad namin inaalis yung anggulo sa mga taong yon.
Yes.
Continuous pa rin monitor po yung mga galaw nila pagdating sa investigation po ma'am.
Opo. At sana po, Police Staff Sergeant Tagle, pati po yung doon sa Bataan para at least magkaroon po ng konting kahit man lang pag-asa na baka nandun lamang po sa Bataan si Ma'am Rosalinda. Hindi po natin malaman.
Yun nga po ma'am, eh. Yun nga po. Yun nga rin po sana ang pinagdadasal din namin.
Oo. Opo, baka makahanap kayo ng CCTV footage, sir, or iba pang witnesses.
Kaya po.
Baka sa mga tindahan, isa-isahin siguro natin yung malapit doon.
Opo ma'am. Oh ma'am, opo, opo, opo ma'am, opo, opo. Gagawin po namin, continuous pa rin po namin pong gagawin.
Sige po.
And madagdag ko lang din po kasi may instance din po nung September na meron po silang sasakyan.
Yes. Mhm. Sino po?
Yung sinasabi po namin and yung isa din po na umutang.
Yung mag-asawa. Mm. Mm.
Ngayon po, pinasakay po nila sa sasakyan yung mama ko po.
Nako, Police Staff Sergeant Tagle, mukhang mas leaning towards talaga doon, ha?
September po yun.
Kung September, pinagawa nila yun sa nanay mo.
Opo. Na, although kasama po yung kuya ko noon, so nakauwi naman po yung nanay ko.
Mm. Anong ginawa nila sa mama mo?
Nag-usap lang daw po sila sa loob ng sasakyan.
Pero pinilit ba siya?
Hindi naman po kasi regarding din po sa utang yun po.
Okay.
Yes ma'am, tama po. Tama po yung sinabi ni Ma'am Hazel.
In ano po yun, inamin naman po yun nung mag-asawang na-invite namin na napag-utang. No, September 24, yun po, tama po yun, nagkita-kita sila. Pero ang according po sa mga nangutang is napag-usapan nga po nila yung regarding sa utang. Pero again, sabi ko po ma'am, ito take po rin po namin na consideration yon para sa ginagawang ongoing investigation.
Mm. Sige po. Ganito na lang po, Police Staff Sergeant Tagle. Huwag niyo po ibaba ang telepono. Kukunin po namin yung detalye ng inyo pong investigasyon kung maaari po. Ano, isa po sa aming mga staff, sir, ang makikipag-ugnayan sa inyo para po ma-update din po kami.
Sige po ma'am, sige po.
Kung kaya po namin, gagaya po ng gagawin ngayon, magpapanawagan po sila Ma'am Hazel. Kung kami po ay meron din po doon sa Bataan na maitutulong, sabihan niyo po ang aming mga staff, sir, para po matulungan din namin sila, sir, sila Ma'am Hazel.
Yes ma'am, opo ma'am, gagawin po namin lahat ma'am, makikipag-coordinate po kami sa inyo ma'am.
Sige po, sige po. At maraming salamat po, Police Staff Sergeant Paul Tagle ng Florida Blanca, Pampanga sa inyong pagsagot po sa aming tawag.
Yes ma'am, opo. Salamat din po ma'am.
Salamat po.
Okay ma'am, salamat po.
Elaboration lang po ma'am tungkol sa kasi napunta po kami ng Bataan dahil meron pong isang babae na taga-Basa Airbase na nagsabing nakita niya raw daw po ang asawa ko na sumakay ng Bataan Transit papuntang Mariveles.
Yes po. Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya since that po, that was November 1, nasabi sa amin na ano.
Yes po, opo. Mhm.
So doon po, no, since masyado na po kami ano, doon po kami napunta sa parting Bataan, doon po kami nag-concentrate kasi nasabi ng nung babae na nakakita daw, nakita niya daw according sa kanya po.
Mhm. Mhm. Yes po.
At nung sinundan po namin yung Bataan Transit, since that day, medyo wala po kami, nakipag-coordinate na po ako sa Chief of Police ng Mariveles kasi doon po ang last destination ng bus transit.
Mhm. Yes po. Mhm.
And and it so happened na holiday, ang hirap po namin, opo, nahirapan po kami na sundan kaagad yung CCTV ng bus.
Yes po. November 1 and 2 kasi. Yes po.
Na meron naman pong CCTV yung bus.
Meron po yan.
Pero doon napagbigyan po kami sa request namin na silipin yung CCTV ng terminal.
Ano po ang nakita niya, sir?
Pinasilip po sa amin, wala pong bumaba doon na kahawig ng ano.
Pero sa pagsakay, sir, meron. Nakita niyo din po ba yung CCTV ng pagsakay?
Nakiusap din po kami sa Bataan Transit kung pwedeng matignan po yung CCTV ng bus. At after some days, napagbigyan po kami.
Mm.
At sinilip po ng anak ko magmula San Fernando, Pampanga hanggang Bataan Transit kasi po nakatutok yung camera ng bus sa estribo ng pagbabaan, yung sagdan po ng bus.
Mhm. Mm. Yes po. Mm.
Sa kanya pong Nakita, wala po siyang nakitang bumaba.
Sa isang araw, November 1,
November 1 po na yun ang sinabi po nung nakakita.
nung witness. Okay, sige. Ganito po, Sir Lionel. Maaari po kasi baka may iba pa palang bus. Ito po ba, nakita niyo po ba lahat po ng buses na CCTV or isang bus lang po ang pinag-uusapan natin?
Kasi po nasabi po nung nag-witness na kasabay niya sa bus na yon.
Kasabay.
At dinescribe niya pa rin po yung mga damit, hindi po nag-match.
Ah. Nag-match naman po. Okay, so hindi talaga nag-match. Pero bukod pa po kasi dyan sa babae, ang nabanggit po ng ating mga kapulisan, sir, may 3 at 4 na pulis on different days. Nagsabi po, nakita nila matching description kay Ma'am Rosalinda. So, kaya po tayo tinitingnan din natin yung anggulo bukod po doon sa Florida, Pampanga. Hindi po natin nile-let go yun, lalo na at meron po kayong prior incident, prior experience doon sa isang tao po na yun, doon sa mag-asawa. Hindi natin nile-let go yun, pero tignan din natin yung anggulo, sir, na Bataan. Kasi baka naman po, yun nga, nasa dinalupihan lang si Mrs., hindi po natin alam, baka po may pinagdadaanan lamang or baka nasa kamag-anak.
Opo.
Try natin, sir, yung anggulo din po na yun.
At saka pangalawa po, doon sa description nila regarding sa damit, iba na po yung damit.
Mm. Yes po.
At iba-iba rin po yung description ng damit ng mga
Description ng iba-ibang tao.
Nakakita.
Ay, inconsistent na kasi, syempre,
nag-witness. Opo. Iba-iba po yung damit na ano, meron pong nagsabi, yung pong isang nakita lang sa Dinalupihan is parang nakatokong.
Yung isa naman nakapantalon, ganun po.
Yung isa naman po nagsabing, yung pong nakakita sa Dao Mabalacat Terminal, sabi niya naka-rubber shoes, naka-bell bottom na.
Mm.
Hindi po nagsusuot ng rubber shoes yung misis ko.
Okay. Siguro po ganito, Sir Lionel. This is your opportunity at kayo din po, Ma'am Hazel, Sir Hans, na i-describe po kung ano po yung huling nasuot ni Ma'am Rosalinda bago po siya mawala ng October 30. Ano po yung suot na sapatos, damit, at manawagan po kayo, sir, baka sakali pong mapanood to ni Ma'am Rosalinda or anyone po na nakakita sa kanya. Ito na po yung pagkakataon niyo, sir. Dito po kayo humarap, sir.
Ako po'y nananawagan at humihingi po ng tulong sa lahat ng tumatangkilik ng programang ito. Nawala po ang aking asawa na si Rosalinda, kung tawagin po ay Lago Burgos. Nawala po siya noong October 30, araw ng botohan. Ako po'y kumakatok sa inyong puso na kung sino man po ang huling nakakita o makakakita o kung meron man po sanang makakapagbigay impormasyon sa amin sa kinaroroonan ng aking asawa. Ako po ay kumakatok sa inyong puso na sana po ay pagbigay alam nyo lang sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Sana po matulungan nyo kami at tatanawin po namin na malaking utang na loob po ito sa inyo.
Ako po'y kumakatok muli sa inyong puso na sana po kung sino po ang may impormasyon, anuman pong impormasyon sa kinaroroonan ng aking asawa, sana naman po maawa po kayo sa amin at ipagbigay alam sa mga kinaukulan o pinakamalapit na istasyon ng pulis. Maraming salamat po. Sumba atin po ang Panginoon.
Okay. At sir, kung napapanood po ito ni Ma'am Rosalinda, ano po ang nais niyong sabihin sa kanya?
Darling ko, saan ka man naroroon, sana alagaan ka ni Lord. Ganon din kami, pero hindi namin maisip ang nagiging paghihirap mo sa mga oras na ito. Isang linggo, dalawang linggo na wala ka sa amin. Durog na durog na ang puso namin, darling ko. Nagmamakaawa ako sa iyo kung saan ka man. Manalangin tayo sa Panginoon na sana ibalik ka na niya sa amin sa mas lalong madaling panahon. Darling ko, magpatulong tayo sa Panginoon na sana ibalik ka na sa amin sa mas lalong madaling panahon.
Kami po sa Wanted sa Radyo, sir, at sa ACT-CIS Party List, lahat po ng posible naming paraan, sir, na makatulong po sa inyo. Hindi lamang po yung pagpapalaganap po ng inyong panawagan, pati na rin po yung pakikipag-coordinate maski po sa Bataan Police, kung saan man po sa Dinalupihan at pati na rin po sa Mariveles, Bataan. Kami po ay makikipag-ugnayan sa kanila, sir, para makipagtulungan po at matulungan kayo agad. Yes.
Meron lang po akong gustong idagdag.
Yes po.
At kung sino man po sana ang mga, kung meron man po na mga taong kumukukup sa kanya, kami po ay nakikiusap, nagmamakaawa, na sana naman po maihatid niyo na po siya pabalik sa amin.
Mhm.
Nagmamakaawa po ako sa inyo kung sino man po ang kumukupkop, na sana po maihatid niyo na po siya sa amin. Maraming salamat po.
Okay. At maraming maraming salamat din po, Sir Leonel. Yes, Ma'am Hazel, may gusto kong idagdag.
Yan po. Salamat po ma'am sa pagkakataon na ito.
Mhm.
Gusto po sana talaga namin na buong pusong humingi ng tulong sa inyo po, sa Wanted sa Radyo, tsaka sa mga nanonood po, sa mga nakikinig po.
Mhm.
Hindi na po kami nakakakain, nakakatulog. Sana po, kung sino man po yung nakakita man po or may impormasyon po noong araw na yon sa Florida Public Market po. Humingi po kami ng tulong sa inyo na sana po tulungan niyo po kaming mahanap yung nanay ko po. At sana po sa mga kapulisan po ng Floridablanca at sa inyo din po na buong puso kaming humingi ng tulong na sana mahanap po namin na ang mama ko po. Maraming maraming salamat po. Muli, yung kung meron man po kayong impormasyon or sa mga nakakita po nung October 30 sa Floridablanca Public Market, makipag-ugnayan po sa mga pulis or yung mga naka-flash po na number namin po. Maraming maraming salamat po.
At ma'am, sir, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa Wanted sa Radyo, sa tanggapan po ni Senator Idol. At makakaasa po kayo na buong buo po ang aming suporta at tutulong po kami para mahanap po si Ma'am Rosalinda. Dasal po namin na magpakatatag kayo na buong pamilya po, sir. Maraming salamat po. Thank you so much po.
Maraming salamat po.
May sasabihin daw po ba kayo, sir?
Salamat po.
Ay, baka kayo, sir, wala na po. Okay po. Sige po. Ma'am, mag-coordinate po yung isa sa aming mga staff para po magkaroon tayo ng update on each other. No, kagaya po ng nabanggit ko, makikipag-coordinate din po kami with the Pampanga Police and the Bataan Police para ma-update din po kayo. Salamat po ulit. Thank you so much. Salamat po.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po. Magandang hapon po.
Salamat po, magandang hapon.
At muli po sa ating mga kapatid, mga kababayan na nakakapanood po nito ngayon, kung kayo po ay may impormasyon kay Ma'am Rosalinda Burgos, huling namataan po noong October 30, 11:36 ng umaga sa Floridablanca Public Market. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa Wanted sa Radyo or doon po sa mga numero na naka-flash sa inyong screen para po magbigay alam kung saan po or nasaan na si Ma'am Rosalinda Burgos.